Good morning, guys. Mayong aga sa tanan. <laughs> Maglalaba muna tayo. Kasi wala tayong susuotin mamaya. Anyway, guys, nandito tayo sa probinsya. Ayan, oh. Ayan po. Nasa probinsya tayo, kakadating lang namin kahapon. So, maglalaba ako ng damit namin kasi wala kaming susuotin. Ayan, oh. So, maglalaba tayo. Konti lang naman to. Anyway, mga ka-viewers, huwag niyo kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ha. Ayan, Rogenbella TV Vlogs. Huwag kalimutan, oh. Kape-kape tayo. Habang tayo ay naglalaba, magkakape. Ang ganda ng view, guys. Ang ganda ng view. Ayan. Diba? Bundok na bundok. Sariwang-sariwa ang hangin. Maglaba tayo. Laba-laba. Si Misis nagsasaing. <laughs> Ako maglalaba. <laughs> Laba-laba pag may time. Habang wala pang init. Para mamaya, tuyo agad. Sarap maglaba dito, guys, sa probinsya. Sa Manila, ang hirap maglaba. Sa loob ng bahay ka lang maglalaba. Dito, kahit saan ka maglaba, oh. <laughs> Kahit saan ka pupwesto dito, pwede ka maglaba. Fresh na fresh ang tubig. Galing sa balon. Ito nga pinaglalaba ko ngayon, ano eh, sa ulan lang. Yun, oh. May drum lang kami dito sa labas. So, yung ulan, pag umuulan, yan, mula sa alulod, pasok dito sa drum. Ayun, oh. Eh, dito kasi sa probinsya, wala naman dito, ano, bukod lang sa mga dahon ng kahoy. Yun lang yung dumi sa bubong. Kaya, malinis.
Baka hindi bukas pa yung kalan mo. Eh, walang ano yan eh. Walang laman ang hose niya eh. Ba't parang may mga dumi tong damit mo? Ay, akin pala to. <laughs> Akin pala yun. Yung damit. Sarap ng kape. Basa naman dito ang basahan. Yun nga lang, pag dito ka sa probinsya, guys, kailangan hindi ka maarte. Kasi dito sa probinsya, maputik. Lalo na pag naulan. Pag medyo maarte ka, hindi ka pwede dito. Eh, tayo sanay naman sa mga ganito. Laking bundok po tayo eh. <laughs> Kaya okay lang yan. Laking bundok. Kaya kahit ganito maputik, okay lang. Diba? Oh, baka naman yung iba magtatanong, ba't ako ang naglalaba? Eh, gusto ko lang maglaba. Masarap maglaba dito. Sa Manila, hindi ako naglalaba. <laughs> Dito lang ako maglalaba. Gusto ko maglaba dito. Sa Manila, hindi ako naglalaba. Misis naglalaba. Hindi naman siya nagwa-washing naman siya. Dito kasi ang sarap ng ano, oh. Yun, makikita mo ang mga gilid-gilid mo dyan. Ay. Feeling ko, ano, bata pa ako noon. <laughs> Feeling ko nung bata, nababalikan ko yung mga nakaraan ko nung ako'y bata pa. Ganito. Mapuno. Madaming saging. Yun guys, oh, kita tayo yung mga saging. Ang daming saging dyan, oh. Ayun, oh, ang daming saging dyan sa taas, oh. Ayun, oh. Kita nyo ba? Ayun, oh. Maano kasi, madaming puno. Doon sa may mga puno na yun, ang taas ng mga saging lahat yun doon. Ayun. Ayan. Madaming saging. Hindi sa amin yan, nasa kapitbahay. <laughs> Sa kapitbahay.
Sa kapitbahay. Parang uulan, be. Madilim na naman. Tanaw na tanaw ang dagat. Mga ka-viewers, tanaw na tanaw ko yung dagat. Ang tahimik ng dagat ngayon. Baka bukas pupunta kami ng dagat. Manghuli tayo ng isda. Nabula yung aking ano, ah. Mabula yung aking sabon, gawa ng ulan yung aking tubig. Ay wow, ang sarap ng hangin. Nagbabadya ang ulan. Ano yung niluto mo, yung ano? Tinapa. Sarap niyan. Tinapa. Ayan, mga ka-viewers, mag-ano na tayo, magbabanlaw. Diba? Ang bilis lang, babanlaw na agad. <laughs> Kunti lang naman kasi to. Banlaw na tayo. Banlaw, banlaw na. Guys, mga ka-viewers, ang ganda ng okra namin, oh. Pakita ko sa inyo yung okra namin, ha. Pakita ko yung okra namin. Ito yung okra namin, oh. Ang taba, oh. Ayan, oh. Yan, ang daming bulaklak. Ayan, oh. Ang dami niyang bulaklak.
Diba? Mamaya gulayin ko yan. Sarap niyan, oh. Yan, oh. Kasi pag yung kami uwi na naman, maiwanan na naman yan. Gugulang. Dami na naman ng talbos ng balinghoy. Dami na namang talbos ng balinghoy, mga ka-viewers. Ayan. Balik tayo dito. Banlaw, banlaw. Be, ang bango ng ano? Ang bango ng tinapa. Bango ng tinapa. Buhay probinsya, masarap sa probinsya. Libre tubig. Libre tubig. Yan, magda-downy na tayo. Downy na tayo.
Babad natin sa Downy. Tapos sabay sampay na natin. Para mas mabango. Yan, binabad ko na yan sa Downy ha, mga ka-viewers, para mas mabango siya. Tapos isasampay na natin. Dito tayo magsasampay. Ito lang yung sampayan ko. Ayan lang oh. <laughs> Diba? Yan lang yung sampayan. Magsasampay na tayo. Ay.
Naglaba sa probinsya. <laughs> Sana uminit ngayong araw. Huwag ka muna umulan para matuyo ang sinampay ko. Bango. Ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Ang laki-laki, ang laki-laki ng bulaklak. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Oh, ang bango nito, oh. Itong ating pinagbanlawan.
Ha? Nasaan yung ating walis tingting? Be? Hindi ko nakita din eh. Ayun. So yan, tapos na tayo mga ka-viewers maglaba. Sana hindi umulan. So, dito ko na tatapusin yung ating live. Ulit, maraming salamat. Ayan na po ang ating sinampay. Nasa tabi ng <laughs> ayan oh. Ayan, maraming salamat sa panonood po mga ka-viewers. Ayan, thank you and God bless you all. Good morning and thank you so much again. Bye-bye.